Papalakas si Maring Hera.
Zumba. 10 minutes.
Alright. Yan. Nasa gym tayo. Ayan. Wala kasi ang amo. Nag-weekend. Kaya yan. Sinusulit ni Maring Hera.
Tapos nang magtrabaho pero kulang.
<laughs> Ayan. May mga bagong gamit dito. May mga tinanggal. May mga bago. Ayan, gaya ng mga to, bago na. Kasi may dating equipment dito na malaki. Ayan. Siya. Next week, pa-check up kami. Bisita kami sa doktor para ma-check yung mga bakas ng virus kung mayroon man sa loob ng katawan. So, ayan. Ulit. Ayan. <laughs> Balak ko kaninang maglakad-lakad sana sa labas kaso lang tinamad ako. Ayan.
Sa'yo ka rin.
<laughs>
5 minutes pa.
Ayan. Sabi ko sa kanya, wag munang pwersahin.
Ano na?
Yung mga kaibigan natin na nagsasunbathing, papainit. Di tayo marinig kasi may salamin. Ayan, ganyan sila. Alright.
Ay, ang putang patalastas pala ito.
Mainit na. Summer na. <laughs> Kaya naka-aircon na kami. Ayan. Ayan, kung nakikita nyo, si Mary nandun. Sobrang init na. Init na ang panahon. Sarap na magbabad sa beach. Ayan. Sarap na magpa-init.
Alright. Yan, labas tayo. Mary. Yan si Mary. Mary. Ano, kumakain ng damo. Yan. <laughs> Silip tayo sa baba. Tahimik. Yung mga iba dyan nasa bakasyonan na. Ayan. Yung view. Kung makikita nyo yung may mga parang mga tower-tower doon sa taas ng bundok. May casino dyan. Yan yung madalas na pinupuntahan ng mga kababayan <laughs> natin na mahilig sa, alam nyo na, mahilig sa sugal. Ayan, dyan sila. Maraming mga lumubog na dyan at saka <laughs> yumaman. Ayan. So, marami akong narinig na chismis na maraming naghirap dyan, natalo. Kasi minsan sobra din naman sila magsugal eh. Kumo malaki ang sahod, may trabaho, malakas pa. Kaya kung magsugal, sobra-sobra din. Yun, hanggang sa utang dito, utang doon, pampuhunan para lang makabawi sa mga talo. Pero pag malas, malas talaga. Imbis na makabawi, mas lalo pang nabaon. Marami. Guys, either totoo o chismis, mali pa rin. Talagang kakabagsak mo pa rin. Yan. Sa mga nagkwekwento naman na mga yumaman dyan sa panalo, sinerte, sabihin na lang natin sinerte, dito tayo. Kasi baka hindi nyo ako marinig gawa nung sa tubig sa pool. Maingay. Sa mga sinerte, yung mga nananalo, ganun. Hindi mo masasabing panalo ka na sa sugal habang nandyan ka pa.
Kasi habang nananalo ka, lalo kang ginaganahan. Pag ginaganahan ka, ayan, pabalik-balik ka. So hindi naman lahat ng araw ay swerte, hindi naman lahat ng araw ay nananalo ka. So habang nagsusugal ka pa rin, hindi mo pa rin masasabi na panalo ka pa, panalo ka na. Yan. Kahit sabihin mo, may bahay ka na dahil sa sugal, marami ka nang nabili dahil sa sugal. Pero habang nandyan ka pa rin, hindi mo pa rin masasabing yumaman ka na sa sugal o kaya swerte ka sa sugal. Kaya walang nananalo sa sugal. Mananalo ka lang kung panalo ka na at titigil ka na. Totally. Yan. O, andun na yung dalawa nating kaibigan. Lalaro na. Ay, naglalaro na. Yan. Ewan ko, may kung anong something sa damuhan. Kumakain sila ng damo siguro. Alam nyo minsan kasi yung mga hayop, alam nila yung nakakabuti sa kanila. Siguro kailangan ng katawan nila yan. Buti na lang hindi ako marunong magsugal. Hindi talaga. Tong its, pusoy, wala. Hindi ko alam eh. Yan. Once lang ako nagsugal, napasama talaga sa garyerahan, sabungan. Yan. Yan, kasi dalawa lang naman yun eh. Meron at saka wala lang naman eh. Pero kahit dalawa lang ang pagpipilian mo, talo pa rin, no? Hindi pa rin ganun kadali. Sugal is sugal, may talo, may panalo. At karamihan talaga talo. Ako wala akong swerte sa sugal. Yung dalawa nga lang pagpipilian mo, wala, hindi ko pa nasubukan manalo eh. <laughs> Ay buhay. Lalo na ngayon, nauso na yung online sabong. Mas mabilis yung sistema. Alright. Kusina tayo. Kitchen. Oop! <laughs> Andito na pala kayo. Ano? Solve na kayo? Spira? Solve ka na? <laughs> Pagod si Maringera. Katatapos pa lang.
3, 2,
Okay ka na?
Oo. Pawis ako.
Kasi kagabi guys, nag-exercise bago siya natulog, naka 15 minutes siya.
Oo.
Exercise kaninang umaga, medyo gumanda yung blood pressure niya at saka yung sugar niya.
Mm.
Hindi ko sinasabi na yun yung dahilan, pero ang pag-exercise naman, alam naman natin na may mga benefits sa katawan.
Mm.
Kung hindi man yun yung dahilan, eh maganda pa rin yung pag-exercise.
Para sa puso.
Yan.
Para sa puso. Laban. Laban lang.
Laban lang.
And then, time for call.
Anong